Hello kakabsat! Good evening! Bali, ito na po yung ginagawa natin during hapon or during gabi dito sa mga alaga nating seho. Bali, ito ay binabantayan namin na huwag silang magdagan-dagan or magpatong-patong. Kailangan i-spread po natin sila para maiwasan natin yung maraming mortality. Bali, mayroon nga akong isang napulot dito na medyo na parang natalian yung paa niya at inabot ko kay nanay para siya na ang magkalas dahil napakalusog ng seho na ito na nakuha natin. At dahil malamig yung simoy ng hangin ay nagdadagan-dagan yung mga alaga nating seho, kaya ayan, kinalampag ko na yung yero para mabilisan na po silang mag-scattered kasi kailangan makapag-scattered po sila nang sa ganun hindi po mamatay yung nadaganan sa ilalim. Ito ay ginagawa namin sa loob ng limang araw at kailangan mo talagang mag-effort at magsipag sa mga ganitong stage ng pag-aalaga ng seho para, ah, hindi po tayo mawalan ng maraming bilang sa mga alaga natin dahil napakaraming bilang po ng binabantayan natin. At, at sige nga lang ang kalampag ko sa bawat sulok para sila ay may spread po natin. Hindi mahirap. Sa pamamagitan po kasi ng tunog ay sila ay nagkakalat or kumakalat. At tinignan na rin natin yung palatubigan nila. Mayroon po kasi dito minsan ang lagay ng tubig na hindi tumutulo yung tubig nila pero may laman ng tubig. So, yun po yung tinitignan ko dito at sinicheck kung empty na rin po yung water nila para ma-refill po natin ng tubig. Kailangan kasi ah, lagi itong may tubig para hindi matuyo yung kanilang mga paa, para stay hydrated sila, hindi sila ma-dehydrate. At ito nga yung sinasabi ko sa inyo mga kakabsat, gaya na lang yan, nag-umpukan na po sila at kailangan na natin yan, ah, scattered. Para ma-scattered sila, kailangan natin dumiskarte kung paano yung paraan na gagawin natin. Ayan, sako yung dinala ko pang bugaw sa kanila.
So, nilagyan po ng close.
At naglagay na rin po kami ng dingding para hindi po sila lamigin.
Yan. So, close po siya.
Ayan. At meron din po tayong ginawang lutuan ng kahoy.
Pero ito.
At yan yung tinatawag na improvised heater para sa mga alaga nating itik. At dahil nakita ko na nga rin basa ang sinahig nating dayami, ayan, nanguha na po ako ng dayami para palitan po yung sahig ng alaga nating itik or, ah, patungan po yung sahig ng alaga nating itik para manatili pong tuyo at hindi po basa. Nang sa ganon, hindi po sila magkasipon at magkaroon ng halak.
At dahil may na-empty ang lagayan ng tubig ng ating mga alaga, ayan, naglagay na rin tayo ng tubig at ito yung ginamit kong gamot para ilagay sa tubig nila, yung Ruby Strip. At nilagyan ko lang to ng kaunti, yung kukulay lang ng konti ang tubig nila para hindi naman sila ma-overdose. Ito ay gamot para sa sipon or may halak para sa mga alaga nating itik. Ito kasi ay antibiotic. Oops! May napulot po tayo dito mortality. So, papakita ko po sa inyo. Ayan. So, ang pinaka-cause nito ay either nadaganan po siya o kaya po ay natuyo po yung paa niya. Hindi na siya kumain at hindi na rin po siya uminom. Kaya,
Tay.
hindi na tayo dito ay naglumog.
Ayan na. Tay.
Hmm. Hmm, danatay man ni may isa.
Nangarap niya mo, ang mabalin dahil.
Nag-iipon kasi sila dyan.
Nabara. Alam mo na.
Nasiksikil na lang. Huh, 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 huh. Huh. Hmm, nabadakanan.
Ano ni?
Hmm.
Nataba?
Ah, matahin ay na. Apo naman.
Nataba. Sayang, makinta-kinta pa. Babae ito. Kailangan talaga uh, itaboy. Dahan. Mortality. Kapal na yun, kailangan scattered. Pinga tatat kayat da, nalamies. Kailangan kasi kalat po sila. Kapag sa gabi, hindi sila magdagan-dagan para iwas po yung may malagasan tayo. Kaya ito, pinupuyatan to dapat sa mga ganitong edad. Uh, yung pangalawang araw, pangatlong araw hanggang sa maglimang araw, medyo okay-okay na sila kapag meron na silang five nights sa atin. Hindi na tayo ganong magpupuyat. For the meantime, ay kailangan po natin tong puyatan para konti lang po yung mabawas sa seho na binabantayan po natin. Alternate, kung may matutulog, may gising pa rin po sa amin. Para ma-maintain din po namin yung tubig at pagkain nila. As long as na empty na po yung mga water natin, ay kailangan na rin po natin itong lagyan ng tubig para regular silang makainom ng tubig at regular din po silang makakain para hindi sila mangayayat. Nasa stage kasi ngayon na pinakamaselan po sa pag-aalaga ng seho, yung mga ganitong edad, kailangan uh, kompleto po yung pagkain nila at kompleto po yung, yung konsumo nila sa tubig. Kasi kapag kinulong po sila sa tubig, ang mga paa ng mga alaga nating seho ay matutuyot yan hanggang sa hindi na sila kakain at hindi na rin po sila ano, hihinga, mamamatay na lang din po sila kasi ayaw na rin nilang kumain kapag natuyot yung paa nila. Yan.
Yan. May hawak akong sako kasi ayan, gamit natin pantaboy. Oh. Para mas mabilis magtaboy. Yan. Ayan. Puyaters tayo ngayong araw, ngayong gabi. Ayan, for the meantime, magpupuyat po tayo. Aalalay po tayo kila nanay tsaka kila tatay. Ayan, kailangan kasi natin tong bantayan para konti lang po yung mabawas at hindi sila mapabayaan. So bukas ay meron na rin po tayong mangilan-ngilan dito na mortality. Ito. Tsaka yung nandun. Ika-count namin ngayon kung ilan po yung mapupulot natin. Hopefully, konti lang po. Pero ito talaga yung stage na hindi pa po namin maiiwasan dahil marami po talaga. At katulad po noon, nung nakikita nyo doon sa malapit doon sa may pader, ah, nagdadagan-dagan sila kasi wala po siyang division. Yung three thousand five hundred heads na itik ay nasa isang ano lang sila span, hindi sila nahati. So yung separate po doon ay yun po yung barako o lalaki na seho. Hindi pa po namin inihalo dito sa mga babae para manotice po natin kung ilan po yung matitira sa girls at ilan po yung matitira sa lalaki. Yun. Puyat. Ipon ay bags tayo for five days. Yan, bali, tatlo kaming on duty. Si mother tsaka si father yung nakahiga doon sa upuan. Yan. Dapat ganito lang naka-maintain na scattered sila para iwas yung may madaganan, para iwas din yung may mamatay. Ganyan. Pero hindi po naiwasan na after mga siguro mga twenty minutes, magkukumpul-kumpulan na naman sila. Siyempre, scattered ulit natin. Ganun po yung routine ng pag-aalaga po ng seho. Tiyaga, tsaka sipag, tsaka effort po talaga. Kasi di mo to pwedeng tulugan.
Ng ganito karami. Yan, bawal tulugan. Kung may matutulog, dapat mayroon pa rin pong gising. Yan. one A M. Time check. two A M. Ayan, mulagat pa iti matami. Hmm. two A M. Ito pakita ko sa inyo kakabsat, may buhay pa po ito pero mahirapan na po itong mag-survive. Bakit? Ah, ito natuyot na po kasi yung paa niya. Pag natuyot na po yung paa niya ay hindi na po ito kakain at hindi na rin po ito iinom. Kaya ito po yung kinocure namin sa paglalagay namin ng gamot dito sa tubigan ng ating alagang itik. Kaya kami naggumamit ng protola, protolite niya. Kaya po kami gumamit ng Protolite, uh, Robistrip at Dextrose. Para ito, masurvive po sila. Yung Dextrose kasi is parang uh, pandagdag, ano na rin yun, anti-stress na, day. Anti-stress. Para magkaroon sila ng water soluble sa katawan nila. <laughs> Yan, di ata ako marunong. <laughs> Yan, buhay pa to pero baka mamatay rin siya. Kasi nanghihina na rin siya, oh. Time check, three A M na po. Gising na po kaming lahat. Wala na si tatay dito sa upuan. Lumabas lang siya at yan na si mother. Ha? Hmm, ayoko. Ayan. Makalat na po yung binabantayan nating itik. At hindi na po ito pwedeng tulugan dahil medyo basa po sila sa mga oras na ito. Kaya ini-spread namin agad yung katulad ng mga ganitong kumpol. Ayan. Ni-spread na po namin to agad para iwas lagas. Mahal ang per head ng seho. <laughs> Yan.
At may siga pa rin po yung kahoy natin. Mas makalat na rin sila ngayon kumpara kanina. Ayan, mas maliksi na sila. Maghanap na rin sila ng pagkain. Ayan, oh, tak panay na takbo nila. Hmm. Alas tres ng umaga. Hmm. Yan, medyo guminhawa tayo sa mga oras na ito kasi tumatakbo sila. Wag lang yung magpatong-patong talaga sila. Yun po yung pinaka inaagapan po natin. Yung bonfire natin, uh, nakakatulong po siya para hindi sila lamigin. Yan, kaya nag-bonfire po kami. Plus, uh, nakita nyo po yung wall, mayroon po siyang sako, tolda o luna na nilagay dyan para hindi po malamig yung dito sa loob. At during daytime ay ibinabagsak po yan, tinatanggal para pumasok naman yung hangin. During nighttime, nilalagyan po ng luna para mas mainit po yung loob at hindi po tayo mahirapan. Kapag malamig po kasi, mas lalo po silang magkukumpulan. Tulad nito. So, end ko muna yung vlog natin dito at to be continue po ito sa susunod na vlog kasi bukas magbibilang po ako ng mortality at i-update ko po kayo. Uh, bali, kakat ko na lang po siya. See you again on my next vlog. Yan. Kakat ko na po siya dito dahil medyo mahaba na po. To be continue po yung count ng mortality natin sa next na vlog po natin. Yun ay para po sa kinabukasan. Ayan. Bye!